Magandang araw mga kaate! Another day with Luto Serye. Habang ako nga'y magluluto dyan ay tayo muna ay magkwentuhan. Wari ko naman ay masasabayan ninyo kung paano ko niluto yan.
One.
Trending nga ngayon sa SOCMED yung TikTok ni Spencer.
Yung
Paano mo na-realize na mahirap ka nung bata ka pa? Nung napanood ko nga yun ay sobra talaga ako nakarelate.
pa. Naalala
Naalala ko nga nung bata pa ako, nanonood kami ng T V sa malayong kapitbahay. Nakatira kasi kami sa malalayong kapitbahay. Kaya kung gugustuhin mong manood ng T V, ay nako, napakalayo ng kapitbahay. Abay paulit-ulit naman na ito. Naalala ko nga din nung bata pa ako, lahat na lang ng sangkap na makita mo sa kusina namin ay naulam ko na, kagaya na lang ng asin tubig, gata na may asin, o kaya naman gatas na may tubig, o kaya naman pag walang-wala talaga, yung asukal na lang na nilalagyan ng tubig ay pwede na. Pero mas madalas talaga na ulamin namin noon ay toyo. Pero nung pumasok na ako ng high school, doon ko talaga mas naramdaman at naranasan na talaga naman na mahirap kami. Yung tipong talaga naman magtitiis ka na paulit-ulit na ang ulam ay itlog. Mapalaga man yan o mapaprito. Tapos kapag may mga event nga sa school ay hindi ka nakakasama dahil wala kayong pera. Dahil imbis na gamitin mo yung pera sa event na yon ay papambili na lamang ng bigas. Dahil mas mahalaga ang may makain ka tatlong beses sa isang araw kaysa makapunta ka o makasali ka sa mga event. Ay siya, hanggang dinin na muna at sa susunod na lang uli mga kaate. Yun lang for today's short video mga kaate. Salamat sa panonood!